Lagyan lang siya ng bakod do. So hanggang dito yung construction. Problema din pala dito na yung pagtapon ng basura. Sa previous video natin, na-cover natin itong Kaingin Road na kung saan ito pa yung mga natitirang bahay. Pero sa ngayon, totally wipe out na yung mga bahay dito. At mga debris at nagsisimula na rin yung pag-construct ng mga poste. So mukhang magkakaroon ng flyover dito malapit sa Kaingin Road. So kung makikita nyo sa map, meron itong creek na nagko-connect papunta sa Parañaque River. So meron din mga ilang bahay ang na-demolish dito para sa karugtong itong C5 southlink project. Alamin din natin yung sitwasyon dito sa creek kasi may nagsabi kapag nagkaroon doon ng bagyo, halos inaabutan ng level ng tubig. So ito po yung itsura ng Kaingin Road dati na sobrang sikip. Ngayon ay nagamit na ng taong bayan. And tapos yung mga bahay na demolish ka ba, nandiyan lang yung malapit to. So ayan, punta natin ulit no, yung ginagawang project dito. Nung nakaraan, halos ma-wipe out na yung mga bahay. Tingnan natin kung ilan na yung natitira ngayon. Alright. Okay, so dito, makakarating ka na ng Taguig, Pasig via C5, Cavitex C5 link. Yan o. Dire-diretso na yan. Dati kasi ikot ka pa papuntang Taguig nun, di ba? Nang hindi pa nagawa yung segment ng C5 southlink project. Ayan na. So tingnan natin muli. Ito sa Kaingin Road. Yan ba, no? Grabe, yung lawak na oh. Ibang-iba talaga yung pagbabago dito sa Kaingin. Dati kapag dadaan ka dito, puno ng bahay, tapos pa talaga. Traffic, no? Diyan yung daanan dati. Ayan. Tingnan natin sa likod naman. Yan, no? Wipe out. So yung puno na lang natitira dito. Tapos meron na mga poste. Ayan, oh. Wala na kabayan, no? Wipe out na nga. Wala na natira. So tara, tignan natin. Itong puno na lang yung natitira. Ayan, so finally, ubos na yung mga bahay.
Yan. So dati, halos sa gabundok. Ito dati, nasarado pa. Babaw na sila ng mga poste, oh. Nakaready na agad yung rebar cage. Grabe. So mukhang ko ngayon gagawin dito, flyover. Nadaanan ng project. Ano, kitang-kita mo ng airplane, no? Yan, oh, 100% wipe out. Wala lang natira. Nung huli kasi dito yun, no, meron. Ayan, tingnan natin yung kabay na. So mukhang nga, malaki yung flyover to gagawin dito.
Sold out na.
Ha? Wipe out na, no?
Sold out.
Ha?
<laughs> Sold out na.
Sold out. Dati sir, di mo makikita yung airplane dito, di ba?
Ah, hindi.
Ayan, kitang-kita mo na kabayan, no? Yung mga iba dito sir, parang may nakatira pa doon, o temporary mo na?
Temporary lang yan. Mga 2 years pa yata yan.
2 years pa, bakit 2 years pa?
Kasi wala pa sila may lilipatan.
Ah, pero kayo sir, saan kayo malilipat?
Matagal pa kami, diyan kami sa ano, kabila. Mga duty free yan.
Grabe, bilis, no? Pero yung building na yun, sir, hindi kasama yan.
Sabi, hindi daw yung kasama yun. Mga siguro mga 5 taon pa yan.
Toll gate. Kasi kung yan sir, pag dito labasin sa sasakyan eh. So, toll yan dito, ito kung eh, kalsada.
Dadaan sa ano, sa Taguig. Taguig sa Pasig.
Yan yung galing sa Taguig.
Oh, Pasig pa din yun. Eh, kita na nga Antipolo eh.
Ha?
Kita na yung Antipolo.
Antipolo.
Oh, yan, bundok na yan.
Ay, bundok, no?
Oh, Antipolo yan.
Grabe.
C6
Bawat minuto, meron plano dito. Sir, ilang taon kayo nakatira dito?
Apat na dekada na, mahigit.
40 years ka dito? Ilang taon na kayo, sir? Since birth?
Since birth. Kasi mga 80s pa lang ito, mga ano ito, mga palayan pa lang dito. Mga palayan.
Pero yung bakod ng airport, sir, dyan na yan, oh.
Hindi, doon yun.
So, ibig sabihin, nilawakan nila.
Oo, doon yun, ano sabi ko. Kasi dyan daanan namin dati.
Diyan kayo dumadaan dati.
Oo, dati yun.
May temporary na ako dito. Tindahan. Ito, dating ko dito, may warehouse ito dati na demolish din. Ayan, dito yung daanan niya kabayan ta. Pakita ko sa inyo, malapit sa ilog. Ayan. Ayun, ito yung likod niya. So, tingnan natin kung may natanggal ng mga bahay dito. So, nilagyan lang siya ng bakod do. So, hanggang dito yung construction. Ah, ito nakasirado na nga. Oh. Hindi na makita. Ayan.
O, ano, bilang.
Marami din, ah.
Kasi hanggang dulo yan.
Ibig sabihin dito na, binabaha kayo dito pag bagyo. Hanggang saan yung tubig dito?
Minsan na maabot sa bintana ko. Itong huli, umabot sa bintana ko. Yan ah, kung bumabaha dito dati. Ito ko, dito. Oo, malalim. Buti nga nagkapagpataas kami ng flooring. Nung mababa pa yan, di pa kami ano, mas lalong hanggang dito ko.
Kasi sa likod yun ay creek yan, di ba? Creek to.
Tingnan mo.
Dito, hindi nakasama yung bahay dito.
Sa, hindi nasama sa demolish project sa amin.
Dito, hindi nakasama to, Nay. Ah, dito may project naman dito. Anong project naman?
Ano, waterways daw.
Ah, so malilipat din to.
Pero wala pa lang water.
Wala pang taon. So ito na, dating kwanto, duty free.
Oo, oh, duty free dati.
Warehouse to, nabili na rin.
Nag-warehouse. Kasi nga kasi parents ko, dyan mo lang makikita.
So problema din pala dito na yung pagtapon ng basura.
Bagsak na kasi yung terrace nila.
3 years ago.
Ano itong sa likod niya? Squatter area to, Nay?
Ha?
Squatter area to?
Hmm.
Matagal lang dinalinis yung basura dito na? Oh, ginawa ng basurahan yung creek kabay, no? Kaya nagka-problema dito kapag bagyo, inaabutan ng baha. Wala, tinan mo, oh. Hindi na gumagalaw yung kono. Tinan mo din, yung daanan ng tubig, oh.
Hindi na makadaan. Kaya nga na, dapat hindi pa sila nag-demolish. At hindi sila nagpa-demolish kasi pag binabaha kami, hindi masyadong malaki.
So problema ngayon ay ang tubig dito hindi makalusot. Karoon ng bagyo ako, kawawa yung mga kon dito.
Grabe. Yun nga wala pang barayan dati, inaabot ng ano, kaya nga nagtaas kami kasi nga grabe kung bumaha dito.
Pero itong basura na ganito talaga to, hindi natatanggal talaga, no?
Eh, kung dati kasi sa kanila, sa kabila, yan kami hindi naman nagtatapon nung galing buo.
Tapos meron din mga iba nagtatapon dito.
Tapos taga dyan sa kabila. Kami, ang basura namin ipon, tinatapon.
Grabe.
Yan, galing yan doon, parang hindi kasi umaagos. Ayun, oh. Naka-stuck doon. Kaya, ngayong summer, maliit na maliit ang tubig niya. Halos nakikita yung lupa.
Oh, kasi ngayon, tagilid naman ngayon na yun eh.
Eh ngayon dahil hindi nakakaagos, yan mo, tinabunan nila.
So saan yung mga na-demolish na bahay dyan ay? Dyan na. Dyan yung mga demolish dyan dati.
Dito sa amin.
Oh, hilera, no?
Oo.
Pati doon ay, no? Yung may tinayuan, natanggal din yan.
Oo, yan sa may tinayuan, meron bahay yan dyan hanggang doon.
So marami palang natanggal.
Hanggang sa dulo ng, yun yung, ano na yan, duty free.
Ah, meron dyan. Sige, sige. Kaya pala di na madaanan, no?
Mm.
Ano nangyari dito, Nay? Ba't nasira to, Nay?
Na ano eh, kasi,
Binato na tubig?
yung pag umuulan kasi, walang ano, na tapos yung karpentero gumawa, dos por dos lang, eh di nababasa.
Ninabutan? Ah, malambot lang yung kan ka.
Grabe ho, hindi ko na pinagawa kasi demolish na rin naman kami dito.
Ah, pero wala pa petsa to, Nay, Nay.
Kaya pa wala pang ano, wala pang update kung kailan.
Oo. So, meron din palang kon.
Hindi ko na pinagawa kasi mamaya gagawa mahulog pa sa ilog. Nalintikan pa.
Nay, yung mga na-demolish dito dati, Nay, saan sila nalipat?
Sa Naic,
Mga ilang taon na kayo dito?
mga 40 years, wala pa duty free, palayan yan.
Ako pala sa airport doon na.
Palayan yan dati, tapos lakad, wala pang tricycle, lakad lang kami hanggang labasan.
Ah, parang bukid pala to dati gabi.
Wala pang tricycle, parang bukid to eh.
Ngayon ibang iba na. So itong pader, ma'am, hindi na aalisin to. Nilagyan na to ng pader.
Oo, yan, wala pa.
Pero dati bukas pa to, ma'am, no?
Oo, bukas pa to. Tapos wala pa kami dito nun.